Kung affiliate ka, paano ba mag-add ng products sa shop mo? Pakita ko sa'yo yung vision. Pag nakapag-add ka na ng products, pwede ka na mag-promote sa live or gawa ka ng content video. Pag may bumili, kikita ka na. Kapag kumita ka na, pwede mong gamitin sa negosyo or pwede mo rin gamitin sa mga expenses mo. Tara, turuan na kita.
Ka muna sa profile mo and click this three lines. Punta ka sa Creator Tools, TikTok Shop for Creator, Product Marketplace. Pag nandito ka na, pwede mong i-search yung product na gusto mong idagdag sa shop mo. Halimbawa, gusto ko ng wireless microphone. Mas maganda pala ka-visionary i-promote yung product na nagamit mo na. Click the add button ng product na gusto mo. Pwede kang humingi ng free sample kung gusto mo. Added na siya sa basket ko. Pwede mo rin i-search ang shop mismo ni seller. Yan ang shop ko at mag-affiliate ka na rin. Click all the products. Click mo yung back para ma-check mo talaga kung nasa basket na. Go to Manage Products. Naka-add na sa basket ko yung mga produkto.
Sana meron kang natutunan. Comment below kung meron ka pang gustong matutunan para magawan ko ng content. Huwag mong kalimutan mag-heart, mag-share, and i-follow si Mister Visionary. Bye!